Ayan mga kabuhay, magandang araw po muli. Mga kabuhay, mapapansin nyo po may mga malalaking lata dito. Ayan po. Bakit po namin ito pinipitpit? Ayan, pinipitpit po namin yan. Kasi ang presyuhan kasi sa lata doon sa bagsakan namin, ibang presyo sa malalaki saka maliliit. Mas mataas presyuhan ang maliit doon sa bagsakan namin. Pero kung mapitpit na siya, parehas na yan siya presyo sa maliliit na lata. Ayan, kailangan pitpitin siya. Ayan. Pagka hindi rin siya pitpit, unang-una bukod sa mababa, maampaw ang karga sa sasakyan, sa truck, ilang piraso lang kasi nga buo siya, ampaw ang karga. Pero pag pitpit siya, ayan, bukod na may magandang presyo pa siya makukuha natin, makaka-menos pa, makakakarga na mabuti pa sa truck.